Good day, no? Good day and good night. <laughs> Ah, sige, no? Ito na. Ito na yung ano. Bakit mo nga ba napapanaginipan? No? Bakit napapanaginipan si, si, ano, si ex? Bakit ba napapanaginipan si ex? Teka, hahanapin ko lang yung saktong card, ha, para sa inyo. Ayan. Ready na ninyo ang inyong mga tenga at ang inyong mga puso, ha? Bakit nga ba, no? Bakit mo laging napapanaginipan si ex? Ano ang may, ano, no? Ano ang meron? Naaalala ka ba niya? O baka naman uh, namimiss mo siya? Ano ba ang dahilan? Bakit mo napapanaginipan? Ah, bakit mo laging napapanaginipan si ex? Hmm, may Eight of Cups, no? Sa Eight of Cups ay talaga namang, ay yung mga energy na yan, ha? Yung mga biglaan, no? Mga biglaang hiwalayan, mga biglaang ano, no? Hmm. Temporary loneliness, no? The Lovers, Queen of Pentacles, King of Wands, Five of Swords, The Death, yung mga end, no? Mga ending. Bakit nga ba, no? Bakit mo laging napapanaginipan si ex? Ah, dito, no? May kalungkutan, pagsisisi, no? May mga kalungkutan, pagsisisi na nararanasan si ex, no? At pag nararanasan niya yun, ikaw yung unang-unang tao na pumapasok sa isip niya. Ikaw yung unang tao na talagang hindi nawawala sa alaala niya, no? Parang ang dami niyong memory o parang ang daming nangyari sa buhay niyo, sa past niyo, no? Na parang uh, dumating din kayo sa panahon talagang naging seryoso sa mga relasyon, no? At yung relasyon na yun nung kayo pa ay balance, no? Balance, andun yung mga ngiti nyo, no? Yung saya, mga pangarap, no? At mas madalas, ha, napapasaya mo siya, no? Kaya nakikita mo kung gaano siya kalungkot at namimiss ka niya, no? Ito po ay pwedeng makaresonate sa uh, babae o lalaki, ha? O anumang gender na meron kayo, no? Pwedeng magbaliktad yung energy, ha?
At dito doon sinasabi pa rin ha, na hindi siya makaalis mula dun sa past nyo ha, kahit na matagal na kayong hindi nagkikita, no? At may mga kanya-kanya na kayong mga buhay, ay andoon pa rin yung attraction at pagmamahal, no? May mga araw ito na nakangiti at talagang hinahanap ang iyong, ang iyong presensya, no? Na parang uh, naikukumpara ka niya, no? Doon sa mga na, nagdaan at dumadaan pa sa buhay niya, na hindi ka, ano, hindi ka, tawag dito, hindi ka ma, mapapalitan sa puso niya, no? Lamang na lamang ka. Kaya lagi kanyang napapanaginipan, lagi kang naaalala, no? At ito yung mga Queen of Wands, no? Pinapakita pa rin po dito, no? Na talagang yung mga panahon na kayo'y magkasama, no? Ay parang naging pinakamahalaga at pinakamahalagang parte ng buhay niya, na kahit paminsan-minsan, eh parang feeling mo binabaliwala ka, no? Pero hindi po, no? Dahil yung mga memory na yun ay talagang napakahalaga sa kanya. At marami siyang mga sana, ha? Sabi ni King of Wands, no? Sana kayo naging, uh, sana kayo, no? Sana hindi kayo naghiwalay, sana nagpakasal kayo, sana nagkatuluyan kayo, no? Marami pong sana, no? Na sana nag-ingat ako, no? Para hindi ko siya nasaktan. Andun yung mga pagsisisi, pagsisisi na talagang nagbibigay sa kanya, no, ng kalungkutan. At uh, dito sa Five of Swords, no, pinapakita pa rin po dito na inamin niya naman sa sarili niya na may mga pagkukulang siya, no, may mga itinago siya sa'yo. At yung mga itinago na yun, inamin niya sa sarili niyang siya yung nagkasala, no? Nagkamali siya at yung pagkakamali niyang yun, parang long, long time niyang pinagbabayaran dahil namimiss niya yung presensya mo, no? At dumating sa panahon nag, nag-end na kayo, nagdesisyon, no, na maghiwalay. Pero hanggang ngayon, ha, ay may mga gabi na hindi siya nakakatulog, naaalala ka niya, at pag naidlip naman siya at nakatulog, bumabalik ka po sa kanyang panaginip, no? At ganoon din po ikaw, no? Naaalala mo siya, no? Lagi mo siyang nakikita sa panaginip dahil namimiss niya yung presensya, presensyang nagmumula sa iyo, no? At ito yung The Emperor, no? At hanggang ngayon, no, siguro kung uh, bibigyan kayo ng pagkakataon, gusto pa rin niyang makita ka, no? Makasama, makausap, no? Yun yung, ito yung mga emosyon, no, na, na gusto niyang mangyari, ha? Yung sa pagiging ano, no, parang Ah, parang sinasabi niya, no, ah, bigyan mo siya ng reason, no, para bumalik yung dating kayo, no? Bigyan mo siya ng reason para mahalin mo siya ulit, kagaya ng dati, no? At andoon yung panahon na kung tatanungin niya at tatanungin mo siya sa panaginip, no? Kung ano yung itatanong mo sa kanya, gusto ka niya pa rin pakasalan, no? Gusto ka pa rin niyang makasama kahit na kahit ikaw na yung bagay na ikaw na yung taong uh, nag nagkaroon ng desisyon dito na maghiwalay kayo, no? At ito yung uh, nagkaroon kasi siya ng mga selos, yung selos na hindi niya na nakontrol kung ano yung uh, naging punot dulo ng inyong pinagtatalunan o pinag, pinag, naging dahilan ng inyong paghihiwalay. At dito sa Queen of Wands, no? May mga sana siya, no? Ito yung gusto niya eh. Gusto niyang mangyari, no? Magkita kayo, magkausap kayo, ma-experience niya muli ang enerhiya mo, no? Ang energy mo, no? At andoon pa rin ha, pinapangarap ka pa rin niya, no? Pinapangarap at gusto ka niya pali ulit na uh, sana ikaw yung swerte sa buhay niya, no? Kasi nung panahon na kayo ay talagang napakagaang lang sa kanya ng buhay, no? Magaang lang sa kanya ang lahat at mabilis na lumilipas ang maghapon nung magkasama pa kayo, nung kayo pa, no? Kasi andoon yung talagang ready kang tanggapin kung ano siya at kung ano ang kaya niyang ibigay na pagmamahal sa iyo, no? Yung katapatan, andyan ka lang, no? Parang lagi, lagi kanyang nasasandalan, kaya bakit mo, mo lagi siyang napapanaginipan? Kasi naaalala ka niya, hindi ka niya maikumpara kung kanino, no? Andun yung importansya ng, uh, ng emosyon na ibinibigay mo, very supportive ka, at mas madalas mong naipapakita, no, na ganun mo siya kamahal, no? Kaya lagi ka niya pong naiisip, no, mula sa malayo. May mga dasal siya na gusto kanyang makita, no? Kaya yung mga tanong mo na bakit mo laging napapanaginipan si ex, no? Kasi may mga uh, pagkukulang na gusto niya sanang ituwid, no? Kung pwede lang. May mga pagsisisi na sana maging kayo ulit, no? Na may mga dasal siya na sana magkita kayo ulit, no? At sana mahal mo pa siya. Kung bibigyan siya ng second chance, gusto niya po na uh, makausap, makasama ka, at maging kayo ulit, no? Okay po, no? Marami pong salamat. Sana po uh, kayo'y maging masaya.